What's up mga tol, mga man, no? Today is a special day na naman nga pala to dahil ngayong araw mga tol, eh meron tayong agenda, no? Pero bago natin simulan yung agenda na yan, eh may, ilalabas ko muna yung mga gamit ko pang bike kasi medyo matagal-tagal na natin hindi na ilalabas para i-check. So ilalabas natin para i-check. At pagtapos ng agenda natin, meron tayong pag-uusapan. So samahan nyo muna ako sa unang agenda natin. So let's go! Mga tol, nailabas na natin yung frame, mga gamit ko sa bike. Kaso, ano mo naman, sobrang init dito, baka doon na lang ulit tayo sa loob. At doon ko na lang sasabihin at i-explain kung ano yung mga frame set na nasa akin. Oh, sobrang init. Sige, doon tayo sa loob. So yun na nga mga tol, nandito na tayo sa loob ng bahay namin, no? Nandito tayo ngayon sa kwarto ko at dito na lang din natin pagpapatuloy yung mga pag-uusapan natin. Kasi sobrang init sa labas. So may kasama pala ako dito, yung pamangkin ko na si, ewan ko pamangkin ba kita, si J M. Ah, mag-hi ka naman, J M.
What's, what's up mga tol, mga man?
Gusto niya kasi mag-vlog, pinapanood niya ako dito. So yun na nga mga tol, no? Balik tayo sa usapan natin about sa mga frame set na nilabas ko. Unahin na natin, unahin na natin tong frame na to, no? Tong frame na to, ito yung K T Kinesis, ayan, kita nyo, Kinesis K T four one five. Tong frame na to, pang time trial talaga siya, ayan, kita nyo naman. Sobrang gaang din nito kasi carbon yung seat post niya, saka carbon din yung fork niya, kaya tapos alloy, alloy to, kaya magaang talaga siya kahit isang kamay lang. So itong frame na to, hindi ko to binili at hindi ko din binigay lang sa akin to ng isang mabait na tao, no. Na ang storya kasi nito, pumunta ako sa shop noon para bisitahin si kuya. Pero nung time na yun, nabenta ko na yung bike ko noon. Tapos yung customer niya, tinanong ako kung bakit di ako nakabike. Tapos ang sabi ko kasi nabenta ko na. Tapos eto nga, sabi niya, meron pa daw siyang frame doon na ibibigay sa akin. So eto na yon mga tol, binigay na sa akin. So shoutout pala kay kuya na nagbigay sa akin ng frame set, no. Sobrang ganda. So hanggang ngayon hindi pa natin nabubuo, pero per keeps to, itatago lang natin hanggang sa magkapera tayo para mabuo. Um, may kamahalan pa rin yata to ngayon kasi huling kita ko sa R B P, sa Road Bike Pilipinas, is nasa ten K something pa siya. So sobrang bait ni kuya kasi binigyan niya ako nito, no. Pang road bike siya. Ah, pang, oh nga tama. Kasi ayan yung drop out niya. Ito yung kinaibahan ng drop out sa fixed gear saka road bike. Magkaiba sila. Kasi ito pababa. Ang fixed gear nakatuwid lang, parang ganyan lang. So papakita ko rin sa inyo, no. Tapos isunod na natin yung frame ko na isa, yung pang fixed gear. Teka lang, tataob.
Eto mga tol. Itong frame na to, Cell two K seventeen. Ayan. Nakita nyo naman. Purong bakal siya mga tol. Bakal talaga siya as in. Tas yung stock fork na to, ay hindi na to stock eh. Self din to pero alloy to. Pero yung stock fork na kasama nito, bakal din, no. Pinalitan ko lang. Paano ba malalaman na fixed gear ang isang frame set? Makikita nyo naman sa dropout yan mga tol eh. Ayan, no. Kita nyo yung dropout, tuwid lang. Magkaibang magkaiba dun sa pang road bike. Kasi ang pang road bike, pinakita ko sa inyo kanina, pababa. Eto, isang ganun lang, patuwid. Ayan. Kasi hindi siya malalagyan ng gear. Isang gear lang ang pwede sa kanya. So, nabili ko to online ng one K something. Nung time na yon eh, kakabenta ko lang din ng bike ko nung binili ko to kasi parang di pa ako sanay nga na walang bike na nakikita. So, binili ko to at hanggang ngayon, di ko pa rin nabubuo. At ang bala ko ngayong araw na to mga tol, eh, i-out na to ngayong araw. May bibili na nito ngayong araw at makikipagkita ako sa kanya mamaya. So, yun yung agenda natin, no, na sasamahan nyo ako. So, paalam na tayo dito sa frame na to. Ayan. Kasi yung pera na gagamitin ko, ang bigat talaga. <laughs> Bakal. Ang bigat talaga niya kasi bakal. So, nagchat-chat na sa akin yung meet up natin ngayon na nandun na daw siya sa, sa place na pag-meet up pa namin. So, pupunta tayo doon at samahan niyo ako, no. Sana maghanap ako ng kasama kasi para makapag-vlog ako. Kasi ang hirap ng nakamotor ako tapos hindi, frame lang naman. Tanggal, pa, tanggal nga pre. Oh. So, okay lang. Tapos magmamotor ako. Kaso di ako makapag-vlog. So, paano may timelapse? Pero okay lang. So, makikipagkita na tayo dun sa tao na bibili na ito, no? So, tara na. Samahan niyo ako. Tapos, pag uwi ko dito sa bahay, yun yun, dun na tayo sa pangalawang step na sinabi ko sa inyo. Yung pag-uusapan natin, no? Let's go! Na nga mga tol, nandito na tayo ngayon sa Cavite City, sa may Rusi, ayan. At dito daw kami magkikita. At hanggang ngayon wala pa pala siya. Wala pa pala siya dito. So, hintayin na lang natin, no? Baka nandito na rin. Ah, tagal. Hanapin natin. So, so maghihintay muna tayo dito. At magta-timelapse ako dito para may clip tayo ng timelapse. Habang hinihintay natin siya. Natin, tangina. Si John Lee, taga Cavite City. Check mo na lang, bro. Okay yan. Ha?
Okay to.
Okay yan. Wala ko dyan. Nakasubscribe ka ba sa akin, tol? <laughs>
Wala nga, wala nga wifi eh.
Mga tol, biglang dumating yung bumili ng frame set natin at hindi na tayo nakapag timelapse. So sa bahay, sa bahay na lang tayo magkita-kita kasi uwi na ako. Init. Bye-bye.
So yun nga mga tol, nandito na tayo ngayon sa bahay. Kakarating ko lang at mukhang lalabas na naman tayo dahil sakto pagdating ko dito sa bahay, nagchat sa akin si May na samahan ko daw siya sa palengke kasi bibili daw siya ng nyog para sa Maha. So, sasamahan ko siya, no? Mukhang naudlot na naman yung pag-uusapan natin about sa... Kasi ang pag-uusapan talaga natin mga tol, about sa advantage at disadvantage ng pagki-cleat shoes. So, siguro sa next vlog na lang yun para sayang kasi yung isang content eh. Para mahaba-haba din at ma-explain natin ng maayos kung ano nga ba yung advantage at disadvantage ng cleat shoes. So, samahan nyo na lang ako na samahan si May sa vlog na to at let's go! Andito na ako kay May, no? Ayan siya. Ha?
Ah.
Lalabas ka ganyan? Punta kami palengke kasi bibili nga siya ng nyog.
Kaya nga.
Sakay na. Asa susi ko?
Wait lang.
Wala akong dalang tripod.
Alam ko na. Kung papahawakin mo.
Hawakan mo to. Siyempre, magta-timelapse ka. Para... Hawakan mo.
Hmm, paikot mo muna.
Hawakan mo na to. Wala akong dalang tripod. Hi ka dyan. Sabi mo, what's up mga tol, mga?
Sino nga, guys? May minute eh.
Oo nga.
<laughs>
Kaya Joel. Ano pwede mo? Sakay ka na. Sabi mo, what's up mga tol, mga?
Wow.
So, pupunta na kami ngayon ng palengke na. Ito timelapse na lang ni Mian.
Talagang nasa mukha natin?
Hmm, hindi, timelapse mo na yan. Bye-bye. Dito na kami ngayon sa palengke kasi bibili siya ng joke. Kakaiya wala to. Hiya ka, day. Hindi pwede maiya. Ito, ayan o. Oh. Ice for sale, nyog. So, okay pala dito eh. Liwanag. Hindi na ako makita. Bili ka na. Tulog yung mga tindero. Mga, mga tulog yung tindero. Pagbili po. Tao po. Pabili po ng nyog. Ay, nagising na si kuya. Ilan ba bibili mo? Marami ba? Ano, mga nyog. Video-video kami, kuya.
Dalawa po. Pa? Kaya.
Pipigay ba yan?
Ah, hindi. Kaya. Ay, hindi ko natanong.
Hindi ko alam. Pag gagawin, kuya, pag samaha gagawin.
Ay, pipigain ko.
Ayun, kakayo rin niya.
Pipigain na din.
Kung gusto niyo piga, kung gusto niyo kayod lang. Nasa inyo kung ano ang
Oo.
May ganun yan na yung sa kahoy. May ganun. Mga tol, nakabili na kami ng nyog. Ayan. Uwi na kami. Pagtapos nakahatid ko lang siya sa kanila. Tapos uuwi na rin ako. Punta ako sa inyo mamaya. Ha? Yo, pupunta ako sa kanila mamaya. So, magdadrive na ako. Bye-bye. Bye. Uy, kakagatin ako niyan. Bye-bye. Mot, bye-bye. Day. Punta ako dyan mamaya. Bye-bye. Nga mga tol, mga man, nandito na ulit ako sa bahay namin at sobrang init sa labas. Kaya matutulog ako ngayon dahil kulang ako sa tulog at dito ko natatapusin tong vlog na to. Ewan ko kung may nangyari sa vlog na to, kung may sense ba tong vlog na to. Pero maraming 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 salamat mga tol, mga man sa pagsama sa akin sa araw na to. At kung nagustuhan mo tong vlog na to, please subscribe my YouTube channel. Click mo na rin yung bell para ma-notify ka sa mga susunod ko na video. Share mo na rin to para lumaganap na tayo mga tol. No? Boom!